Viral ngayon ang isang video ng meet-up ng isang buyer at ng seller sa isang mall sa Pilipinas kung saan actual nga nakuha ng video ng buyer ang modus ng scammer na ito na nagpapanggap na nagbebenta ng isang iPhone. Sa naging takbo nga ng istorya ay mukha namang legit ang nasabing seller. At makikita pa nga sa video na dala nito ang mismong unit na binibenta nito sa buyer. Nagkaroon pa nga rin ng pagkakataon ang buyer na mahawakan ang unit na bibilhin nito. At matapos nga silang magkasundo sa presyo, ay dito na nga nagsimula ang modus ng nasabing scammer. At dito na nga sobrang ikinagulat ng buyer ang mga sumunod na pangyayari. At para sa exclusive video na to at actual video ng buong transaksyon kung paano sinubukang i-scam ni seller itong si buyer, panoorin natin ang video na to.
Anong kausap niyo, madam?
Eh!
Hindi pwede, madam. Anong kausap?
Hindi tayo maghihiwalay, sir.
Hindi, madam.
Hindi, wait lang!
Sinend ko na yung payment.
Kuya, tulungan!
Sinend ko na yung payment.
Upo ka muna, sir.
Check ko lang po, madam.
Oo.
Lang. Tsaka yung Facebook account niyo po kasi naka-private eh.
Oo.
Kung hindi, kung medyo nakakapag ano lang din.
Hala, sir, tinanggal mo yung tempered ko.
Oh, bawal po tanggalin.
Hindi. 1-3 yun. <laughs> Hindi.
Sige, okay lang po kasi need ko ma-check yung LCD.
Ah, okay, sure. Ah, ayan ang evidence na 1-4 yan. Teka, nagulat ako sa'yo, ah.
Ah po, madam.
Actually, 31, ano, 31.5. Tsaka hindi ako tatanggap ng ano, ah.
31.5?
Hindi ako tatanggap ng cash.
Cash? Yun lang, madam. Dapat bang transfer din kami nung isa? Kaso hindi nagsasucess.
Hindi, try mo lang ngayon.
Try ko ngayon, sige.
Ah, sige.
Okay na po ito.
Okay.
Reset ko lang po ulit.
Oo, I told you, wala siyang issue. Masakit sa akin na ibenta, kailangan lang.
Kailangan nila talaga, madam. Baka ano yung sagot to, 30, madam.
30?
So, 30 lang din kuha namin na ito eh.
Kasi usapan sa page, 31.5 eh.
Okay na po ito, madam.
Okay na.
Okay. Kunin ko na lang po yung Gcash na, madam. Number niyo po.
Ah, wait lang.
09 16
Ah, 0916 647
647 8165.
8165. 40.
Oops. Send ko na po, ma'am.
Pa-check ako.
Tama po.
Ayan.
Tama po yung pangalan.
Ah. Wait lang ah.
Okay na po.
Ah. Teka lang. Wait lang. Wait lang. <laughs> Tignan ko lang yung
Sige po, sige po.
Wait lang, sir. Kinabahan ako bigla.
Bakit po?
Wait lang. Ayaw sumagot.
Tanggalin ko lang po yung SIM ko, madam.
Ako na magtatanggal ako na. Wait lang.
Bakit po, madam?
Wait lang, saglit lang, kuya.
Bakit po ganun?
Wait lang. Kinakabahan ako, wait lang. Kasi yung ano ko, ayaw sumagot eh, yung kausap.
Anong kausap niyo, madam?
Ay!
Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam?
Wait lang, sir!
Madam, anong kausap? Oy! Kayo tatakbo.
Wait lang, hindi tayo maghiwalay.
Hindi, madam. Tinanong kita anong Gcash niyo.
Hindi tayo maghiwalay, sir.
Hindi, madam. Tinanong kita.
Sir!
Ate, kuya.
Sir!
Maayos ako kausap. Naka-video ako.
Iwag ako yung phone.
Naka-video ako.
Ay, wait lang, wait lang.
Ate, wait lang ate ha.
Kuya, tulungan mo ako!
Babasa.
Kuya, bakit?
Ano po yan ate?
Wait nga lang, may pera.
Madaya kayo ate.
Te, wait lang!
Sinend ko na yung payment.
Sir! Kuya, tulungan!
Sinend ko na yung payment.
Huwag niyo po bigay yung phone ko, please! Sir. Huwag niyo bigay!
Ay, sinend ko na yung payment niyo.
Huwag niyo bigay! Huwag niyo bigay!
Babasagin ko to.
Okay. Sir, pati sa
Ay, nagbayad na ako. Sasabihin niya. Sinungaling ka ha.
Sir!
Lakad tayo. Hindi, ayoko sumakay, sir. Hindi niyo ako pwedeng pilitin, sir. Nasasakay ako dyan, sir.
May ano po tayo, may ayusin po tayo.
Hindi, maglalakad. Pwede po kami maglakad. Maglakad po kami. Hindi, maglalakad na lang. Sama po. Tara, tara. Lakad na lang tayo, sir.
Okay lang ba sir? Kahit control na lang.
Sige, lakad na lang tayo, sir. Lakad na lang, sir. Hindi, sir. Hindi niyo ako mapipilit na sasakay ako dyan, sir. Di ako sasakay dyan. Hindi, pasensya na kayo, sir. Nag-aano lang talaga ako, sir. Safety ko lang, sir.
Sana nga ay maging awareness para sa lahat ang video na ito na naging karanasan ni Kabayan, lalong-lalo na sa mga kababayan natin sa Pilipinas. At kung kayo nga ang klase ng tao na mahilig sa mga ganitong klaseng meet-up transaction, ay siguraduhin naka-record or naka-video ang buong transaksyon na gagawin nyo. Dahil sa panahon ngayon ay matalino na nga rin at upgraded na rin ang modus ng mga scammer na kapag nagkataong kulang ka nga sa ebidensya ay posibleng ikaw pa ang mabaliktad sa bandang huli. Laging maging matalino, mapanuri at mausisa sa mga gagawin nating transaksyon para hindi mauwi sa wala at hindi tayo mabiktima ng mga mapagsamantalang scammer na ito. At kung nagustuhan nyo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.